Hello po, kamusta po kayo?
Hello, mabuti. Good afternoon.
Ano pong pangalan nila?
Ako si Alvin Enaje from Philippines.
At hindi niyo po natatanong, <laughs> mga besh, si Alvin, isa yan sa mga kaibigan ko sa Pilipinas na nandito ngayon sa Canada talaga. Ka-crew ko siya dati sa McDonald's. Ilan taon na kayo dito sa Canada?
1 year and 5 months.
Ano pong work nila dito?
Ano, ang work ko is same, katulad ng work ko sa Pilipinas. Ano ko dito sa McDonald's Canada is supervisor, chief manager supervisor. Yon, ganon. So, yun yung naging work ko dito sa Canada.
O, di ba? Nakaka-proud. Dati, crew lang din yan. And then, naging crew trainer, crew chief, naging manager. Iba talaga. <laughs> Bakit Canada ang napili mo?
Ano, Canada kasi ano, pwede ako mag-shoutout dun sa agency nung ano namin.
Yes.
Yon dahil sa nag-apply ako sa IPAM, sinubukan ko na mag-apply sa IPAM. Yun, sa awa ng Diyos, pinalad naman na makapasa. So, yun, napunta kami ngayon dito sa Canada, na, which is sobrang blessed.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gustong magpunta dito sa Canada?
Oh, pagdating dito sa Canada, syempre, una sa lahat, syempre maninibago ka kasi iba yung kultura natin sa Pilipinas, dito sa Canada, saka yung weather natin dito sobrang kailangan mong ma-adapt kasi nga snow, then yung fall. So magiging advice ko lang sa kanila, ayun lang, lakasan lang talaga ng loob. Hindi pwede yung dalhin mo yung lungkot mo dito or yung makisama ka sa mga drama-drama nila kasi pag once na naapektuhan ka ng lungkot, ikaw rin yung masisira eh. So kailangan mo lang talaga lakasan yung loob para sa pamilya, kung ano yung para alam mo kung ano yung may itutulong mo sa kanila. Ganun.
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong natin, masaya ka ba sa Canada o hindi at bakit?
Of course, yes, masaya kasi 'di ba?
Mukha naman talaga eh. Hindi, sa totoo lang, sobrang ako, to be honest, alam kong masayang masaya si Alvin na ngayon nandito na siya sa Canada.
<laughs> Kasi 'di ba?
Kasi bakit? Pangarap niya talaga to. Sobrang pangarap niya mag-Canada kasi ang laki talaga ng ano, epekto, kumbaga ang laki ng advantage ng Canada sa kanya na ngayon natutulungan niya na yung family niya.
Saka first time ko, 'di ba?
Yes, na mag-abroad.
Kumbaga, kung first time na mag-abroad, tas which is Canada pa 'yon, 'di ba? Kaya minsan yung nasa Pilipinas pa lang kasi ako, yung nag-aano pa lang ako ng mga papers ko yan.
Correct. Nagpa-process sa mga oo, nagpa-process sa mga papers.
Isa si Arman sa mga lagi kong ina-update, ano na ako sa ano na ako, ano na yung process ko sa Canada, ganyan.
Yes, correct. Status, oo. Anong status na?
So which is natutuwa rin ako, syempre, pinag-uusapan lang namin na pinag-uusapan lang namin na ano na Arman, pupunta na ako ng Canada, chuchu.
Di ba? Parang kailan lang.
Tas next, oh, si Arman naman yung na ano.
Ayun, <laughs> oo, di ba?
<laughs> Yun din yung mga masaya kasi dahil yun nga, Canada, Quebec City, so nag-aaral kami ng French.
Nakakatuwa.
So yun yung magandang factor din yun para sa akin na mag-aaral kami ng French, which is magiging bilingual kami. So malaking opportunity sa amin yun. Which is mahirap talaga yung French. Pero Kung alam mo talaga sa sarili mo na yung opportunity na papasok sa iyo, yung once in a lifetime lang naman yung opportunity eh. Na once na kumatok sa iyo, i-grab mo yung opportunity na yon. Tapos, huwag kang magsawa na magtiwala sa taas na kasi hindi ka naman niya dadalhin dito kung hindi mo naman kaya talaga eh.
Tama.
Maganda yung mag-take ka ng risk kaysa sa hindi mo siya sinubukan. So, ngayon, sobrang masaya kasi kung ano yung needs ng family ko sa Pilipinas, na ibibigay ko naman.
O, di ba? Hindi, totoo naman talaga yan.
Saka kay nanay, yon.
Oo.
Sobrang ano ko kay nanay.
To be honest, talagang nakita ko talaga yung ano, yung success ni Alvin talaga mula sa pagiging crew. Sabi ko nga sa inyo, nagsimula siya sa crew na ngayon, nasa Canada na siya and ang ganda din ng posisyon niya. And at the same time is meron siyang ano, another learning na yun nga, marunong na siya mag-French, di ba?
So, ayun, yung motivate ka talaga.
So, yes, congratulations and yun lang.
Ayun yan. Ayan yan, si Arman kasi nagaling siyang Nova Scotia. So, pumunta siya dito sa Montreal.
Yes.
Ayun, tapos nagkita rin kami. Sobrang masaya. <laughs> Thank you!
Yun lang. Thank you, Vin. Bye.